Mga kababayan, medyo nakakatakot po etong nangyayari ngayon sa bansang Japan dahil ang kanilang populasyon ay unti-unti pong lumiliit.
In 2023, the country reported just over 720,000 births.
Ibig sabihin yan, paubos po ng paubos ang mga tao sa Japan habang tumatagal ang panahon. At narito po ang mga ebidensyang sumusuporta sa topic na ito. Ayon sa eastasiaforum.org, noong 2008, nasa around 128 million ang kabuuang populasyon ng Japan. Pero pagsapit daw ng 2022, umabot na lang ito sa 125 million. Ibig sabihin, nabawasan ito ng halos 3 milyong tao. And this is very alarming po dahil naturally, dapat ang isang lugar habang tumatagal ang panahon ay parami din ng parami ang tao. Pero sa kanila, paubos po ng paubos. At eto nga po ang pinoproblema ngayon ng matindi ng gobyerno ng Japan. At eto nga po ang isa sa mga naisip na solusyon ng kanilang gobyerno para unti-unting malabanan ang pagkaubos ng mga mamamayan ng bansang Japan. Gumawa po sila or nagtayo sila ng isang dating app. At ang dating app na ito ay nag-e-encourage sa mga mamamayan ng Japan na mag-asawa, magpakasal at magkaroon ng anak para sila ay mas lalo pang dumami. So tinawag po nila ang dating app na ito na Tokyo Futari Story, na ang ibig sabihin sa Ingles ay Tokyo Two People Story. At makikita po doon sa loob ng app ang ilang mga love advices at pag-e-encourage sa mga malungkot na single na Hapon na mag-asawa na talaga at humanap ng partner. So sobrang bumababa na talaga ang mga nag-aasawa sa bansang Japan. At ayon po sa pag-aaral, from 2002 to 2023, bumaba from 504 and 930 marriages to 474 and 717 ang bilang ng nagpapakasal sa bansang ito. At dahil nga po kakaunti ang nag-aasawa sa kanila, ibig sabihin kakaunti din ang napuproduce na mga bata.
Alam niyo po bang hindi lamang sa Japan nangyayari ang bagay na ito? Katunayan nga, sa buong mundo, maraming mga tao ngayon ang ayaw ng mag-asawa at ayaw ng magkaroon ng anak. Ang malaking katanungan, bakit nga ba nangyayari sa Japan ang ganitong phenomena? Ano ang pinakadahilan? At bakit maraming mga tao sa buong mundo ang ayaw ng mag-asawa at ayaw ng magkaanak? Tara at pag-usapan ang buong istorya. Pero bago po ang lahat ng iyan, ay hinihiling ko pong i-like nyo na ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Alam nyo po ba mga kababayan na sa taong 2025, ang ating bansang Pilipinas ay kasama po sa top 20 na mayroong largest population sa buong mundo? At kasama po natin sa hanay na yan ang mga malalaking bansa tulad ng China, Amerika at Russia. Ito po ang graph o research ng Statista.com sa mga bansang may pinaka maraming populasyon sa buong mundo. Makikita po natin dyan na nangunguna ang bansang India. Tapos, ito po ay sinundan ng bansang China. Alam naman natin na marami talaga ang China dahil napakalaki po ng kanilang bansa. Pagkatapos po niyan, sumunod ang Amerika. Well, given na yan dahil napakarami pong states ng Amerika. Pero hindi mo aakalain na sa pag-aaral na ito, mapapasama ang Pilipinas. Kung titignan po sa may bandang dulo, nandyan po ang ating bansa. Talagang hindi po magpapatalo ang Pilipinas, ano? Anyway, kidding aside, eto pong Japan talaga mga kababayan ang medyo nakakatakot. Ayon po ulit sa datos ng Statista.com at ayon sa kanilang projection, pagdating ng year 2100, bababa sa 50% ang kanilang populasyon. Ngayon, nasa around 120 million po ang mga tao na nakatira sa Japan. At kung 50% ang mawawala sa kanila, ibig sabihin, yung 120 million na tao na yon ay magiging 60 million na lang. At kung hindi mapipigilan ng Japan ang pangyayaring ito, pagdating ng panahon, unti-unti talaga silang mauubos. Siguro mga kababayan ay obvious na obvious naman sa inyo na pinapakita ng pangyayaring ito na ang death rate ng Japan ay mas mataas kumpara sa kanilang birth rate. Ibig sabihin, mas marami ang pumapanaw sa kanila kaysa sa mga isinilang na bata. Ngayon, ang malaking katanungan mga kababayan, ano nga ba ang magiging epekto nito sa bansang Japan? Unang-una po, babagsak ang kanilang ekonomiya. Ayon sa EastAsiaForum.com, Nahihirapan talaga ang Japan ngayon dahil wala na po silang mga workers. Ayon po sa datos, for the past 14 years sa bansang Japan ay bumaba ng bumaba ang kanilang populasyon dahil pababa rin ng pababa ang kanilang birth rate. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, kakaunti or umunti yung mga batang isinilang na dapat sana magiging susunod na henerasyon na magtatrabaho sa kanilang bansa. Ayon po sa eastforum.com, sa pagbaba ng working age population ng bansang Japan, nakadestino ring bababa ang kanilang GDP. Ibig sabihin, bababa ang kanilang ekonomiya. At ayon din po sa eastasiaforum.com, marami ng mga enterprises ang nagsasara dahil wala na po silang successors or mga tagapagmana. At hindi lamang ang mga enterprises ang maapektuhan, pati na rin po ang mga social services. Dahil nga po kakaunti na lang ang birth rate ng bansang Japan, ibig sabihin kakaunti na lang din ang mga bata na papasok sa paaralan. Kakaunti na lang din ang bilang nilang dadalhin sa mga pediatrician. At dahil po dito, magsasara na ang ilang mga paaralan at mababawasan na rin yung mga taong gustong magdoktor or mag-teacher. Well, malamang sa malamang ay tumatakbo na po sa inyong isipan na yung problema ng Japan sa kanilang working age population ay pwede pong masolusyonan ng ating mga OFW. Pwede tayong magtrabaho doon sa Japan kung sila ay nangangailangan pa ng mga trabahante. At yung mga enterprises na pwedeng bumagsak dahil wala ng tagapagmana at yung mga school na pwedeng magsara dahil wala ng mga bata ay mga isolated case na pwede pong masolusyonan ng Japan. Pero ito po ang sa tingin ko ay mahihirapan ang Japan. Kung babagsak ang kanilang populasyon, maaaring wala na silang magiging sundalo sa hinaharap. Apektado ang kanilang depensa dahil talagang mababawasan ang bilang ng kanilang mga kasundaluhan. Pwedeng sabihin na maaaring mag-hire ang mga Japanese ng mercenary o yung mga bayarang sundalo. Mayroon pong nag-e-exist na ganon. Pero iba pa rin yung debosyon ng isang tunay na Japanese na ipinaglalaban ang kanyang bansa. Alam po natin yan. Ang malaking katanungan po ngayon, bakit nga ba ayaw mag-asawa ng maraming kabataan sa Japan? Well, narito po ang kasagutan na nakalap ng The Guardian. Mayroon po silang pinag-aralan na isang survey kung saan tinanong ang mga kabataan ng Japan na nasa edad 25 to 34 years old kung bakit ayaw nilang mag-asawa. At narito po ang isa sa top ng kanilang kasagutan.
Ayaw nilang mag-asawa hindi dahil ayaw nila, kundi hindi sila nagkaroon ng chance na ma-match sa isang karapat-dapat para sa kanilang pag-aasawa. So hindi daw po sila masyadong nagkaroon ng chance na maitapat sa kanilang potential lover. At hindi rin daw sila gaanong uma-attend sa mga matchmaking activities. Siguro katulad ng mga party-party or iba pang mga dating events. Marahil isa po ito sa mga dahilan kung bakit nagtayo ang kanilang gobyerno ng isang dating app bilang solusyon para mas lalo silang dumami. At ito pa po ang isa sa mga top na kasagutan ng mga kabataang ito kung bakit ayaw nilang mag-asawa. At sa sagot na ito, makikita po natin ang realidad or ang estado ng ekonomiya ng Japan. Ayon sa kanila, ayaw nilang mag-asawa dahil masyadong mataas ang cost of living ng mga malalaking syudad sa Japan. Pangalawa, dahil rin po sa kakulangan sa magandang trabaho. At pangatlo, dahil po sa kultura nila na nahihirapan ang mag-asawa na makahanap ng trabaho. Ang katotohanan po niyan, hindi lamang ang ilang mga Japanese ang ayaw talagang mag-asawa. Maraming mga lahi sa iba't ibang bahagi ng mundo ang pumapasok na rin sa ganitong sistema. Katunayan nga, ayon sa Psychology Today, sa pag-aaral ng doctorate na si Bella De Paulo, kakaunti na lang talaga ang mga nag-aasawa at mas lalong dumarami ang mga single. Ito po ay seryosong pag-aaral sa buong mundo po yan. Well anyway, sa inyo pong palagay mga kababayan, darating din kaya ang panahon sa ating bansang Pilipinas na magkakaroon din ng decline ang ating populasyon dahil ayaw na ng mga kabataan na mag-asawa? Posible kaya yon? #yes or #no, please comment your opinion below. And speaking of comment, shout out po kay Sir RC Villamor na aktibong nagkomento sa ating nakaraang video. Maraming salamat po. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga politikal na usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si EVAD PUP. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!